Pilit. <laughs> Ay, aso! Mm, lakas ng mga tricycle dito. Ito yung rock formation. Hi, vlog.
Hello po.
<laughs> Wow! What? Ah, ganda. Whew.
Yan yung dati po ang daan.
Ah.
Sinira siya ng
Ang ganda.
Kuya, may buhaya. Yun, ay, hindi pala buhaya.
Nasaan? Oh, andun pa tayo. Pa, andun na yung iba, oh. Wow. Alam niya na daanan niya, oh. Pero nakapangalan sa anak ko, hindi sa'yo. <laughs>
Ay, nagpipicture.
Oh, dahan-dahan. Oh, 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 oh. Ano yun? Professional photographer. <laughs>
Dalawa lang.
Alright. Ano, um, ulyanin ako eh. <laughs> Alright. Let's go. Bayo. <laughs> Dila ka, dila, dali. Dila, dila.
Ha?
<laughs> Dinaanan ba natin to? Hindi, no?
Hindi.
Iba yung dinaanan natin, ano? Ay, aso!
Sinisimulan na nilang i-develop, no?
Hmm.
Pinapaganda na nila yung kalsada.
Oh, siyempre, marami pumupunta rito ang turista eh. No, may nagbabike din, oh.
Lolo, lolo. Oo.
Anis.
Mga lolo.
Ay, ilog, oh.
Manok na. Ah, kaya bawal ang four wheels, no?
Pwede.
Bawal.
Eh, four by four. Hmm. Lakas ng mga tricycle dito.
Bigayan lang sila, no?
Hmm.
Uy, ganda ng ilog.
Mm, hanggang dito lang. Ano?
Ganda. Pero wala pa tubig, di ba?
Wala pa. Ito siguro yung rock formation.
Ganda. Pang Instagram.
Grabe. Ganda nga. Touchdown. Grabe, ganda nga.
Tapos lakad na tayo, sir, pa sakay.
Sa cave. Oh, sige. Ayan, oh. Mamaya, pwede naman tayo mag-picture dyan. Oh, first destination natin ay yung sa cave. Mamaya, tingnan natin kung ano meron doon. Mga granite yan, ano?
Up.
Mga white rock.
Yung iba, sir, mga marmol.
Marmol, oh. <laughs> Wala pa nga eh. <laughs> Wala pa nga eh. Matindi pa nga yun sa ano eh.
Uy, ang ganda!
Oh, di ba? Panis. Pang Instagrammable. Hi, vlog.
Hello po.
<laughs>
Ah, hindi, hindi. Bago makakadaan mo yung tricycle dyan.
Wow. What? Ah, ganda. Whew. Grabe, ang ganda naman ito. Ano? Uwi, uwi ka na?
Wait lang.
Grabe, ang ganda.
Halo, sir, doon sa una, dun sa una.
Oo, mas magaganda pa doon.
Hmm.
May naliligo rin dito?
Meron din naman po.
Pero nakakatakot eh, parang lakas ng agos.
Wala bang linta?
Ay, wala, ma'am.
Grabe, ang ganda niya.
Grabe, ganda pala.
Oh.
Hoy.
Woohoo!
May crocodile. Ay, hindi. Kahoy pala.
Crocodile. <laughs> Crocodile ka dyan.
Para kasing balat ng crocodile.
Ayun, oh. Dami ng picture tube, oh.
Ito yung bubong sira dito.
Ay, sino? Ano yun, kuya, yung mga panahon ng tag-ulan?
Opo. Yan yung dati po ang daan.
Ah.
Sinira siya ng tumaas ang tubig hanggang dyan.
Nang.
Ay, tumataas pala tubig dito.
Ay, talaga po.
Oh sir, halos wala kang makikita bato dito.
Mga anong buwan yan, kuya?
Ay, ganon. Tag-ulan, siyempre.
October, November po yun.
Bagyo.
October.
Woo! Grabe.
Laging ganito pa naman, kuya.
Ganda. Ang ganda. Maambon.
Kuya, may buhaya. Ayun, ay, hindi pala buhaya.
Nasaan? Ano?
<laughs> Eto, pipicturean mo na ni kuya. Ayun, ayun, han, sa dahon, no?
Yung alin?
Oy, ayun, nakita mo?
Ah, bayawak?
Ah, bayawak pala. <laughs> Buhaya, tanga.
Buhaya. Hindi, kinakain yan eh.
<laughs> Nakita mo na siya, nakita mo na siya, Han?
Oo, oh, kinakain yan eh.
Ang cute.
Sige, sige.
<laughs> Uy, nagtago na siya.
Ayun, nagtago na.
Takot siya sa'yo, kuya. <laughs>
Titingnan natin, masarap pulutan ko eh.
Oh.
Ano siya?
Oh, kagat ka. <laughs>
Uhulihin mo siya, kuya?
Kakagat yan. <laughs> Wala na. Yung buntot.
Pero hindi siya nakakatakot.
Nakakatakot yung nangangagat eh.
Hindi naman po nakakamatay ang kagat.
Ah, walang kamandag.
Ay, hindi naman. Mag-ingat ka, kuya.
<laughs> Bayawak.
<laughs> Ano?
Ano, nakasiksik na. Sayang.
Binato mo kasi, kuya, eh.
Hindi, siyempre, para ano.
<laughs>
Ah, sa loob.
Oo, mahirap.
Tago. Balikan natin mamaya.
Oh, siyempre, wala na yun. Lumayo na yun.
O baka may iba nang nakahuli mamaya. <laughs>
<laughs> Baya, buhay.
Pero hindi siya pinagbabawal, kuya, na kainin.
Hindi.
Hindi po.
Dumagat ka ba, kuya?
Opo.
Oo, dumagat yan eh. Sila lang may mga karapatan magganyan-ganyan.
Ako po ay pangulo ng katutubo dito sa amin.
Ay, wow. Tamo, ha? Lupit pala yun.
Pangalan ni kuya.
Jason, malupit pala yung aming tour guide. Presidente.
O iba nga kami sir dito na ang laman lang puro ahas.
Ganon.
Mm.
<laughs> Ay, hindi mawala ang ahas dito kasi batuhan to eh.
Mm.
Malamig tapos ilog. Grabe, ang lupit, buddy. Huh. Andun pa tayo, pa, andun na yung iba oh. Layo na. <laughs>
Hindi, andyan pa yun.
Hello po.
Po, Buko press po, sir.
Aga!
Ah, mamaya na.
Sir.
Hindi pa kami nauwaw eh.
Ha? Tinanggap mo na talaga.
Buko press yan oh.
Oh, mga kapipitas po. Oh.
Ito sir, ang bisyo naming mga katutubo dito.
Ano yan?
Nga nga.
Ah, oo. Maraming umano niyan. Yan ang pinaka parang yosi nyo, ganun.
Okay. Ako dito tayo sa gilid lang.
Baka manipa. <laughs>
Makaintindi ng Tagalog. Alam mo ako hindi marunong mag-English.
Kabayo. Anong Tagalog ng English ng kabayo?
Ay sabi ng grade one ay horse.
Horse.
Ah!
Eh, pero ano daw sir ang English sa munting kambing?
<laughs> Red horse.
Ay, munting goat.
Ah, munting goat. <laughs>
<laughs> Talo ka pala ni kuya.
Doon sa pinakamaliit pa.
Munti, munting goat. Hello.
Doon sa pinakamaliit pang kambing.
Horsey, horsey. <laughs> Horse.
Naka...
Kakapiranggot.
Ka, kapiranggot.
Kakapiranggot.
Pala, yung pala yun. Kapiranggot pala. <laughs> Dandaan niya, makamadulas yung bato.
Madulas na nga po. Medyo
Oh, basa na. Oh.
Wala kaya, ang taas. Teka na na.
Buti naman.
Tahimik po dito.
<laughs> Ano? <laughs> Ulit ka pa? Ah, syempre.
Ay.
Saan to ginagamit? Wala na, yan lang.
Katunayan po nagbayad dito, sir.
Ah, okay. Thank you. Oo, kabayo. Ah. Alam niya na daanan niya, oh. <laughs> Nauna na. <laughs> Ah. Grabe, ang ganda ng lugar na to. Bigyan ka ng isang milyon eh. Maglakad ka ating gabi rito.
Hindi nga.
Ako, payag ako.
Ikaw yun. Basta walang ilaw ah. Wala kang flashlight na dala.
Wala, oo. Puta, atakihin man ako sa puso, may isang milyon ka na, ayaw mo pa. <laughs>
Ikaw naman pala.
Oo, okay lang.
Para may isang milyon ako.
Oo, kaya nga. <laughs> Pero nakapangalan sa anak ko, hindi sa'yo. <laughs> Kala mo, isahan mo ako, ha? <laughs>
Dapat fifty fifty.
Eh, hindi pwede yun. <laughs> Okay.
Paano tayo mo ko dyan?
Ah, sige.
Baka dumausok ako.
medyo ma...
Bakit kambing?
Ha?
Kambing.
Ay, kapiranggot nga eh.
Ah, kanina puro kabayo. Ngayon naman mga goat.
Ah.
Andito na yung mga kapirang goat.
Uh, oo, yung English ng maliit na kambing, kapiranggot. <laughs>
Oo, sasama siya sa atin, oh. Alaga mo ba yan, Boss Jason? Oh, ba't sumasama sa'yo yan?
<laughs> Yan oh.
Masarap din pulutan niya.
Kaldereta, you know?
Ano pa na
Oo. Kaya adobo sa gata. Ooh, champion.
Di ba kaldereta lang yan? Sama ka, goat?
Sinampalukan, masarap din.
Hindi naman ako kumakain ng tubig.
Ayun oh, may nakalagay oh, I love Tinipak.
Ayan na, magpicture tayo doon nasa I Love Tinipak.
S- Sino nagsabi?
Ako.
Ah, sige. Ikaw pala eh. Hindi, may bakod. Bawal pumasok doon.
Eh, pwede po.
Ah, pwede? Ah, okay, sige.
Hindi tayo magbabayad ulit ng thirty.
Ha?
Hindi tayo magbabayad ng thirty.
Ah, okay. Sige. Tinipak. Yan oh. I love Tinipak. Ha?
Uy, no, maganda lang yan.
Oo nga, yan oh. Kaso mukhang, mukhang malalim.
Kaya lang parang malalim.
Oo. Ano, kambing.
Walang tubig.
Ha?
No.
Oo nga, siyempre. Running water yan eh.
Gagalingan ka, no? Ay, no, picture.
Hmm. Woo! Sarap. Lakas oh. You know. Oh, dahan-dahan. Oh, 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 oh. Ano yun? Aw.
It's a bee. <laughs>
<laughs> Woo, sarap, lamig. <laughs>
Bumabalik na sila.
Tinipak Camping Ground. Ah.
Akong tumingalahan.
<laughs>
Kahit yung masyadong yuko, tumatakbo yung vertigo ko.
Oh, wag ka masyado yumuko.
Ah, dadaan tayo dyan, Sir Jason.
Ah, bayad ng ano.
Pahinga muna tayo.
Siyempre.
Ah. Hindi na lang sir.
At least hindi masyadong pakyat, di ba?
Magkano ang porsyento dito sa ano?
Pertor po kami sa basta ang sa five hundred.
Bayad. Dito?
Doon.
Tulo?
Tulo po.
<laughs> Tulo?
Bisaya po siya.
Ah, okay, sige.
Tulo.
Sa amin, dalawa kami.
Oo nga, kaya may piso lang ako. Tatlo po.
Teo.
Tatlo.
thirty pesos.
Bigay mo na lang ile, ano, eleven na lang.
thirty pesos.
Napakaingay mo, mamaya ka nga.
thirty pesos isa.
Oh.
three, four. Okay na?
Yes po.
Okay, thank you.
Hindi na maraming barya. Pahinga mo na.
Oo. <laughs> Ano, pahinga ka muna. Picture tube, ayaw mo? Sige.
Pagka papunta na tayo.
Sige. Inom mo tubig.
Minom na ako. Ikaw.
Ah, wala ka pala eh. Nis.
Para na tayo.
<laughs> Anis ka pala eh. <laughs> Pahinga muna kami rito mga padi sa, ewan ko anong, sa ano, dito sa kanilang ano, uh, sign. Inom muna ng tubig.
Yan na sa ano.
Paano ba ito buksan?
Yan.
Ito? <laughs> Lipstick.
Nakailang minutes na tayo?
Mga kwan lang, mga thirty minutes.
Naka thirty minutes na?
Bagal kasi, no?
Mabilis ka, sir.
Yeah, mabagal.
Oo, oh, mabagal.
<laughs>
Gawa kasi nung bayawak.
Ayaw. <laughs>
Sayang, Sir Jason, no?
Oo.
Kung nahuli sana natin yung bayawak.
Pulutan natin sana yun, sir.
Hi.
Nag-inom ba kayo, sir?
Hi, oo. Highlight sana yun. Sayang. Ayan. Kita nyo yan? <laughs> Pang nantay nyo. Punta na kayo rito. Oh. Professional photographer. <laughs> Professional photographer. <laughs>
Okay lang ba may ano, may camera?
Salamat po ah.
Salamat po. Salamat, sir. Salamat, ma'am.
Welcome aboard. Ingat.
Thank you po.
Okay, thank you. One.
Last na ba yan?
Dito po yung... Hindi ma'am, walang bayad po yung picture.
Marami pa dumarating na turista. Kakain muna kami mga padi.
Kain tayo. Baka pag nadulas pa kami.
Pagbaba niya ng tricycle.
Sir! Doon na lang ma'am kayo kumain sa baba.